Hey, kumusta ka? Parang kailan lang ang bilis ng twenty twenty-four, no? At kung tatanungin kita ngayon, kamusta ang savings account mo? May laman pa ba? O baka naman tulad ng marami sa atin, ang motto pa rin ay, sweldo is temporary, gastos is forever. May panggala ka, may pangkape, may pang-online shopping ka. Pero kapag tiningnan ang alkansya o bank account, zero balance. Relate ka ba? Kung oo, this video is for you. Dahil kung sa twenty twenty-four puro gastos ang inatupag natin, sa twenty twenty-five, panahon na para mag-ipon. Panahon na para baguhin ang financial story natin. Welcome sa ating Ipon Challenge twenty twenty-five. Isang simpleng pero napakamakapangyarihang hamon para sa bawat Pilipinong gustong magkaroon ng kontrol sa pera nila. Bago ka mag-alala, hindi ito tungkol sa pagyaman agad-agad. Hindi natin kailangan ng milyon-milyong kita para makapagsimula. Ang kailangan natin ay isang bagay na libre pero mahirap gawin, disiplina. Ito ay tungkol sa consistency at tamang mindset dahil ang pag-iipon, hindi lang yan basta pagtatabi ng pera. Isa itong habit, isang lifestyle. So paano ba natin sisimulan to lalo na kung feeling mo sakto lang talaga ang kinikita mo? Huwag kang mag-alala, may iba't ibang paraan na swak sa kahit anong budget. Mula sa estudyante, sa empleyado, o sa mga raketera at freelancers dyan. Unahin natin ang pinakasikat at pinakamadali, ang twenty peso Ipon Challenge. Ang rule? Simple lang. Bawat twenty pesos na papel na mapunta sa kamay mo, bawal gastusin. Diretso agad sa alkansya. Isipin mo na lang kung makakaipon ka ng limang twenty peso bill sa isang linggo, may one hundred pesos ka na. Sa isang buwan, four hundred. Sa isang taon, halos five thousand pesos. Hindi mo namalayan, di ba? Maliit na halaga, pero kapag pinagsama-sama, malaki ang mararating. Ang kagandahan dito, hindi mo masyadong mararamdaman na nag-iipon ka. Parang laro lang, pero may premyo sa huli. Next, para sa mga mas visual at organized, pwede niyong subukan ang envelope system o ang tinatawag na fifty-two week Money Challenge.
Sa fifty-two-week challenge, magsisimula ka sa maliit na halaga at unti-unti mo itong palalakihin kada linggo. Halimbawa, sa week one, maghuhulog ka ng fifty pesos. Sa week two, one hundred pesos. Sa week three, one hundred fifty pesos at ceteris niya. Sa pagtatapos ng taon, magugulat ka na lang na mayroon ka ng halos seventy thousand pesos. Pwede mo ring baliktarin, magsimula sa malaki habang may thirteenth month pay ka pa. Tapos paliit ng paliit para mas gumaan sa mga huling buwan ng taon. Kung medyo challenging yan sa budget, try mo ang envelope system. Kumuha ka ng ilang sobre at sulatan mo ng mga categories ng gastos mo. Bills, groceries, transportation, wants, at syempre, ang pinaka-importante, savings. Pagdating ng sahod, hati-hatiin mo na agad ang pera mo at ilagay sa bawat sobre. Kapag naubos na ang laman ng wants envelope, pasensya na, hanggang doon na lang muna, walang dagdag. This method forces you to be mindful of where your money goes. At ang unang sobreng dapat mong lagyan? Siyempre, ang savings envelope. Pay yourself first, ika nga. Alam ko, ang hirap mag-ipon, lalo na kapag napapaligiran tayo ng tukso. Ang daming sale, ang daming bagong labas na gadget, ang sarap kumain sa labas. Dito papasok ang mga hugot lines na tatama sa pusong marupok sa sale. Isipin mo to. Kung kaya mong maglabas ng one hundred fifty pesos para sa milk tea na isang oras mo lang iinumin, siguradong kaya mo ring magtabi ng fifty pesos para sa kinabukasan mo. O kaya naman, that add to cart feeling is temporary, but financial security is forever. Totoo, di ba? Kailangan nating baguhin ang mindset natin. Ang pag-iipon ay hindi parusa. It's a form of self-love. It's you, taking care of your future self. Paano natin gagawing habit ito at hindi lang ningas kugon? Una, set a clear and specific goal. Huwag lang sabihing, gusto kong mag-ipon. Gawin mong specific. Gusto kong makaipon ng ten thousand pesos para sa emergency fund by June twenty twenty-five. Kapag malinaw ang goal mo, mas madali kang ma-motivate. Pangalawa, i-automate mo ang pag-iipon. Kung may bank account ka, mag-set up ka ng automatic transfer. Kada sahod may isang certain amount na automatic na lilipat mula sa payroll account mo papunta sa savings account mo. Out of sight, out of mind. Hindi mo na magagastos. Maraming digital banks ngayon na may features tulad ng goals o stash kung saan pwede mong paghiwalayin ang ipon mo. Pangatlo, track your progress. Mas masarap mag-ipon kapag nakikita mo ang paglago nito. Gumamit ka man ng notebook, Excel sheet o isang app, I-record mo kung magkano na ang naiipon mo. Nakaka-inspire makita na mula sa zero, unti-unti nang lumalaki ang pera mo. At pang-apat, ang pinakaimportante, forgive yourself. May mga araw o linggo na hindi mo masusunod ang plano. May mga biglaang gastos. Okay lang yan. Huwag kang susuko. Ang mahalaga ay bumalik ka ulit sa track. Ang pag-iipon ay isang marathon, hindi sprint. Ang goal ay progress, hindi perfection. Isipin mo ang peace of mind na dala ng pagkakaroon ng emergency fund, yung hindi ka kakabahan kapag may biglang nasira sa bahay o may nagkasakit. Isipin mo yung saya na maabot mo ang isang goal, makabili ng bagong gamit na hindi mo inutang, makapag-travel sa pinapangarap mong lugar, o makapag-invest para sa future mo. Hindi mo kailangang yumaman agad, pero kailangan mong matutong mag-ipon para hindi ka laging kapos, para hindi ka laging nag-aalala tuwing malapit na ang petsa de peligro. Kaya sa twenty twenty-five, ang hamon ko sa iyo at sa sarili ko, simulan na natin. Kahit twenty pesos lang, kahit fifty pesos lang, ang mahalaga ay magsimula. Dahil ang bawat malaking ipon ay nagsimula sa isang maliit na desisyon, ang desisyon na unahin ang kinabukasan. Kung sawa ka ng mag-zero balance tuwing fifteen at thirty, kung gusto mong magkaroon ng pagbabago, samahan mo kami sa Ipon Challenge twenty twenty-five. Let's make twenty twenty-five our year of financial growth. I-comment mo sa baba, "Game ako sa Ipon Challenge twenty twenty-five" para malaman natin kung sino-sino ang mga kasama natin sa journey na ito. Let's support each other. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang tips kung paano natin aayusin ang ating buhay pinansyal. See you in the next video. Sama-sama tayong aangat.